Tama po, second day of ating Triduum Mass in preparation sa ating pagdiriwang ng ating anibersaryo ng parokya, no? Pang 74th, no? 74th Parish Foundation Anniversary, na gaganapin po kailan? August 11. So, welcome po, no? Welcome po sa ating pagdiriwang ng Banal na Misa. At ngayong araw din po ay pinagdiriwang po natin at ginugunita ang isa sa pinakakilalang santo rin po, no? Si Saint Dominic de Guzman. Si Saint Dominic po ay isa sa mga malapit din sa akin na santo, sapagkat sabi ko nga po, dati iniisip ko, bakit wala akong kapangalan na santo? Di ba? Parang yung first name ko, Raymart. Tapos iniisip ko, bakit hindi ako binigyan ng nanay at tatay ko ng pangalan na related sa santo. And then, na-meet ko po si Saint Dominic. Tapos meron pong isang pari na nagsabi sa akin, hindi mo lang siya kaapelyido, kapamilya mo siya. Kaya si Saint Dominic ay sinasabi ko pong aking main patron saint, no? Na sinasabi ko nga po na tinutularan upang maabot ko rin yung ganitong kabanalan. Sapagkat si Saint Dominic ay kilala natin kung paano siya nagbigay at kung paano siya nagbibigay ng salita ng Diyos sa tao at kung paano niya hinahatid si Jesus sa tao ay talaga nga namang nakakahanga-hanga, no? So imagine po that I have a 1,000 peso bill, no? May 1,000 po akong hawak. Sino po sa inyo ang may gusto ng 1,000? Tanong ko po. Taas kamay. Huwag na po kayong mahiya. <laughs> For yung 1,000, for example, yung 1,000 po, nilukot ko. Sino sa inyo ang may gusto ng 1,000? Nahihiya pa yung iba, nakaganyan. Huwag na kayo mahiya. Bibilangin kayo ni Father Herbert, bibigyan kayo mamaya. So, paano po yung 1,000 na nilukot ko, tinapak-tapakan ko? Sino sa inyo ang may gusto ng 1,000? Ganun pa rin. Alam niyo po, yung 1,000, parang ito rin po yung ating halaga. Our worth comes not from our deeds, but from who we are in God's eyes. Tulad po ng 1,000, ano man ang pinagdadaanan mo ngayon o meron ka mang pinagdadaanan ngayon, yung halaga natin sa Diyos ay hindi kailanman mag-iiba. Dahil sa katunayay, palagi tayong mahalaga sa Diyos. Amen po ba yon? Kaya pakisabi nyo nga po sa katabi, you are important. Pakisunod nyo na rin po, you are special.
O hanggang dun lang po, baka may idugtong kayo. You are special. Yung halaga natin sa Diyos, hindi kailanman mag-iiba. Kaya yun din po yung hamon sa atin. Paano tayo magbibigay ng halaga sa Diyos? At binibigay po sa ating ebanghelyo ngayong araw kung paano tayo magiging mabuting tagasunod. Dahil mahalaga sa atin ng Diyos, ito rin yung kailangan nating gawin. May tatlong pamantayan daw po. Ano yung una? Kung ibig ninumang sumunod sa akin, ano yung una? Kalimutan ang sarili, pasanin ang krus, at sumunod sa akin. Tatlong bagay lang po. Kalimutan ang sarili, pasanin ang pang-araw-araw na krus, at sumunod sa akin. So una, kalimutan ang sarili. Alam niyo po, ito pong gospel na to ay malapit po sa akin. Tanong niyo po sa akin, bakit? Wala lang. <laughs> Malapit po sa akin yung gospel na to sapagkat ito yung naggabay sa akin bago ako pumasok ng seminaryo. Ako po ay graduate na po ng engineering. Nagtrabaho na rin po ako dati sa TV5 at sa iba pang mga company bago po ako pumasok ng seminaryo. Pero ganun pa man, hindi po ako yung nagmahal na saktan tas nagpare. Ano? Nagmahal po ako, nasaktan, pero patuloy na nagmamahal. No? At alam ko po na pag sinabi natin kalimutan ng sarili, ay isang bagay din na pinapakita sa atin na meron tayong ipagpapalit. Na para ibaba natin yung ating sarili para sundan natin ang Panginoon, meron tayong mga kakalimutan. At wag naman po sana nakalimutan po natin yung iba. Hindi po natin hinihingi na tulad ng aking karanasan, ay iwan nyo rin po yung inyong mga trabaho. May kanya-kanya po tayong panawagan. Kung tinatawag ka ngayon na maging mabuting magulang, gawin mo. Kung tinawag ka para tumambay lang, okay, gawin mo yung mabuting pagtambay. Pero ano po yung point natin? Merong mga maliliit na bagay kung paano natin na ipapakita na nakakalimutan natin ang ating sarili. Like for example, meron po tayong mga handaan, di ba? Kapag tayo nagaganap sa ating parokya, karaniwan po nating ginagawa ay nagpapakain, di ba? Pero alam mo niyo po yung kalimutan ng sarili na iniisip ko na yung iba ay wala pang makakain, na kailangan kong tipirin yung aking kuha bago ko damihan, sapagkat marami pang hindi nakakakain, ay isang palatandaan po ng paano tayo kakalimutan ang sarili. Kaya ang unang paanyaya po sa atin ng Panginoon, kalimutan ang sarili. Huwag po natin kakalimutan ang iba. Kalimutan ang sarili. Pangalawa, ano po yung pangalawang requirement?
Pasanin ang krus. Pero lagyan po natin ng pang-araw-araw, no? Kasi sa ating pagsunod sa Panginoon, palagi naman po talagang merong hirap. Hindi po nagsabi ang Panginoon na magiging madali ang lahat. Sa pagsunod natin sa Kanya, palaging merong krus. Pero yung pagpasan ng araw-araw sa krus ay mahalagang bagay po ng aspeto kung paano tayo magiging mabuting tagasunod. Kasi po, minsan, merong krus, pero nagrereklamo tayo. Pero hindi po natin hinahayaan na tanggalin ng Panginoon ang krus sa atin. Hinihingi natin sa Diyos na palakasin tayo at patatagin sa gitna ng krus. Kaya po, yung pangalawang paanyaya sa atin ay pasanin ang pang-araw-araw na krus. Kaya nga di ba sinasabi po natin, di ba habang may buhay, may, o di kayo nag-review, pagsubok. Sa pagsunod natin sa Panginoon, palaging merong hirap. Pero ang pagpasan natin kung paano natin papasanin ang krus, tingnan po natin si Jesus. Kung paano ang pagpasan ng ating Panginoon, yun din po sana yung matularan natin. Hindi niya po niyakap, na hindi niya po pinasan ng sa harapan niya. Ang pagpasan po ng Panginoon ay gamit ang kanyang likod. Kaya nga kapag nadapa ka man, maitutukod mo po yung krus. Sapagkat ang krus ni Jesus ay hindi naman palatandaan ng parusa. Ang krus ni Jesus ay palatandaan ng pagmamahal, palatandaan ng tagumpay. Kaya nga di ba, pag naranasan mo muna may habang may buhay, may pagsubok, saka mo palang masasabi na habang may buhay, may pagbangon. Natuwad ka na nga eh sa pagsubok eh. Paano kayo? Nakaranas ka ng pagsubok, huwag mong hahayaan na bumabad ka sa pagsubok. Babangon ka. Saka pa lang niyo po maiintindihan na habang may buhay, may kayo na po bahala. Pangatlo, bukod po sa kalimutan ng sarili, pasanin ang pang-araw-araw na krus at kung paano natin tinitingnan si Jesus sa pagpasan niya ng krus, mahalaga po yung pangatlo. Ano yung pangatlo? Sumunod sa akin. Sapagkat ang tunay na nagmamahal, sumusunod. Hindi po natin magagawa yung dalawang bagay at hindi kapakipakinabang yung pagkalimot natin sa sarili at pagpasan ng pang-araw-araw na krus kung hindi tayo dadalhin sa pagsunod kay Jesus. Sapagkat ang tunay na nagmamahal, marunong gumalaw. Di mo sinabing mahal mo lang siya, pero wala kang gagawin. Susundan mo. At kung paano mo siya susundan, ay gagawin kung ano yung ipinag-uutos niya sa atin. Kaya nga po, ito yung paulit-ulit po na pinapaalala sa atin, na pagsunod natin kay Jesus, hindi po isang beses lang. Na kapag nasaktan at nakaranas ka ng pagsubok, aayaw ka na agad.
Ang pagsunod po sa ating Panginoon ay paulit-ulit na pagtugon. Kung paano natin nire-renew araw-araw, kung paano ko sinasabi sa Panginoon na, yes Lord, maglilingkod ako sa iyo, ay dapat po araw-araw. Hindi siya ngayon, bukas, hindi ka nasusunod, tapos next week na lang. Hindi. Ang pagsunod kay Jesus ay dapat consistent, dapat tuloy-tuloy. Kaya nga ang ganda po ng tema po natin, eh, no? Anong po tema natin? Inang Peña, parokya at pamayanan, daan ng kaganapan sa hubileyo ng pag-asa. Kaya po ang tanong ko sa inyo, paano po kayo nagiging daan ng kaganapan sa hubileyo ng pag-asa? Nawa nagiging daan po tayo. Kasi baka kayo yung nagiging hadlang para hindi makita ng iba yung pag-asa. Para hindi makita nila na dinala natin sila sa simbahan, pero hindi naman nakita yung pag-asa. Sana nagiging daan po tayong lahat, hindi tayo nagiging hadlang. Kaya po, ang paalala sa atin para maging daan tayo ng kaganapan ng pag-asa, yung tatlong bagay. Kalimutan ang sarili, pasanin ang krus, at sumunod sa akin. Sa ganitong mga bagay po, masusundan natin at matatawag tayong tunay na sumusunod ni Jesus. Pero hindi po madali. Tama po ba? Sa pagsunod natin sa Panginoon, may mga bagay tayong iiwanan. May mga bagay tayong kailangang bitawan at hindi natin, kumbaga, ang kasalanan, ang ating mga bisyo, etc. Iiwan natin lahat yan sa pagsunod natin kay Jesus. Kaya nga parang tila baga, parang sinasabi natin na sa pagsunod natin sa Panginoon ay merong mga nagsasarang pintuan. Di ba? At kapag may nagsarang pintuan, anong ginagawa? <laughs> Ano? Pag may nagsarang pintuan, ano nangyayari? Kumatok. Pag may nagsarang pintuan, kumatok. Hindi po natin maiiwasan na sa pag-abot natin ng pag-asa, hindi po natin maiwasan na magkaroon po ng sakitan. Kaya nga minsan sa simbahan, tayo minsan ng mga basag-basag na pinagbuklod-buklod, ay nasusugatan natin ng bawat isa. Kapag may nakasamaan ka ng loob sa simbahan, ikaw yung naiwan sa loob ng bahay, pag may kumatok, papasukin mo. Sa ganung paraan, nakikita natin, naihahatid natin sa kanya na merong pag-asa. Kung ikaw naman yung nasaktan, huwag mong hayaang tumagal. Nasaktan ka, lumapit ka muli. Sapagkat sa pagkatok mo, merong magbubukas. At palaging bukas ang simbahan sa mga taong nasaktan. Kaya po, isinasara mo muli. Sinasara mo muli yung pintuan. Kaya kapag may nagsarang pintuan, anong gagawin? Hanapin niyo yung susi. Bukod sa pagkatok, hanapin niyo po yung susi.
Hindi po laging tayo yung makaka-resolve para makita po natin ang pag-asa. At ang susi, walang iba kundi ang mahal na ina. At sa pamamagitan ng mahal na ina, si Inang Peña, hinahatid tayo doon sa tunay na susi. At sino ang susi? Si Jesus. At kapag may nagsarang pintuan na naman, anong gagawin? Tumingin sa bintana. Minsan mahirap pong makita ang pag-asa kapag dito ka lang nakatingin. Maaaring tingnan po natin ang pag-asa at maging ganap ang pag-asa kung titingnan po natin sa ibang anggulo. Kapag di mo na makita na yung kasama mo sa simbahan na naglilingkod ay hinahatid ka sa pag-asa, baka nakatingin ka sa pintuan. Tingnan mo po tingnan sa bintana. Baka sa papagtingin nyo sa ibang anggulo, makita nyo muli ang pag-asa. Kaya po sa pagsunod natin sa Panginoon, mahalaga yung tatlong bagay. Kalimutan ang sarili, pasanin ang krus, at sumunod sa akin. Pero sa pagsunod natin sa Panginoon, mahalaga po na alam natin na may mga nagsasarang pintuan. At alam natin ang gagawin. Kumatok, hanapin ang susi, at tumingin sa bintana. Sa ganung paraan po, makikita natin si Jesus bilang pinanggagalingan natin ng pag-asa. At talagang matatanggap na po natin na habang may buhay, may pag-ibig. Pag-ibig po ang naggagabay sa atin sa pagsunod sa Panginoon. Kaya ka nagmamahal sapagkat sumusunod ka. Sumusunod ka kasi mahal mo yung taong ito. At yung pag-ibig na binibigay ni Jesus, yun pa lamang po. Kung may pagsubok, may pagbangon at may pag-ibig, saka nyo pa lang po masasabi na habang may buhay, may iwan nyo na lang pong blanco, ano? Kasi alam po natin na may iba-iba rin tayong pangangailangan. At kung paano natin susundan si Jesus, ay iba-iba rin yung binibigay at kailangan natin. Kaya sa pagpapatuloy po natin ng misang ito, hilingin natin sa Panginoon na nawa ako ay maging daan upang maramdaman ng aking kapwa yung pag-asa na nagmumula sa Panginoon. Amen.